Sige. Ito na, bumibili na tayo ng ating mga pampremyo. Ito ate, magkano to?
Depende sir, nasa 2,000.
Ay, kung magkano yung ano.
Opo.
Ganda. Ano, mga medyas.
Medyo pricey na po yun nandito sa loob.
Hindi, ano siguro. Maganda tong medyas. Yan, isa niyan. Ito mga helmet. Yung helmet natin, magkano ate? Mga helmet ng yung mga iba.
Nasa 8,009 po, ganun. Opo. Nasa 13 po.
Ano, ang dami niya pala din eh, oh.
Opo.
Ito na natin. Yung ganun ate, ito. Yung mga damit.
1,300 po yung set.
1,300 isang set.
Opo.
Ganda. Yan, 1,300 isang set. Ano niyan? Pati yung pang baba?
Opo.
Okay. Ito. Ano kaya maganda? White or blue. Isang set. Kasi ano nito? Pang ibaba nito.
Ayun po, nasa 600 po to 800 po yun.
Ito.
Opo.
Ano siya? Stretchable? Hindi na, ano siya?
Hindi po.
Ah, isang size lang siya.
Opo.
Pang bata. Eh, paano kung malaki yung nagsusuot?
Wala na po kaming mga size ng mga jersey.
Matangkad. Jersey lang to, walang pang ibaba.
Wala po.
Eh, yung cycling.
Wala po kaming cycling short po eh.
Dami pala dito, kuya, no?
Gloves, sir. Ayaw niyo magpako ng gloves.
Magkano yung gloves?
250 yung pinakamura.
Ito? Ay,
Kailangan tayo nung mumurahin.
Wala na.
250. Eh, rin na lang pink.
600 ay kuha niya, sir. Eh.
Eh, ano yung, kasi sinasabi mo?
Ano ba?
Hindi na.
Wala na pala, sir.
Eh, ito magkano? Yung gloves.
Pwede wag daw muna isasara ito, ha.
It is one.
Tapos lagyan mo daw daan yung bike.
Magkano to?
600, sir.
Isa?
Oo.
Darating daw si
Chio. Ito, 450.
Boss Peter.
450. <laughs> Eh, boss ba kayo dito?
Lagyan mo daw daan yung CR.
Among tunay. Ang ganda, oh.
Hindi, papasok naman ako ko yung dito. Baka malasing si manager.
<laughs>
Kaninong aso to? Kalaki naman.
Itong white na to, ate, magkano?
600 plus po yata yun.
Ha? Eh, maliit, ano? Oh, kasya na kaya ito sa mga ano, high school?
Kung maliit lang po ganito sa akin yung katawan.
Ay. <laughs>
Hirap po eh.
Tama ka dyan. Kasi baka naman makabunot eh, matangkad eh, hindi siya kakasya dito.
Wala na po kami kasing sizes niyan eh.
Wala yung malaki nyo, no? Yung pang malaking stretchable. May stretchable kasi niyan eh.
Opo. Ubus na po yung mga ano namin.
Tsaka itong helmet. Ito, magkano to? Ganda nito, oh.
4,000 po.
Hmm? Magkano?
4,000 po.
Ganda, oh. May cleat shoes ba kayo?
May, ayan po.
Ito ang cleats. Magkano to?
Nasa, ayan po yung mga price.
Cleat shoes, oh.
7,000.
Dami pala, ano. Ah, ito. Yung ganito, oh. Ano yung tawag dito?
2,000 po yun.
2,000 to.
Opo.
Pwede rin itong kasama. Ito, cleat shoes, ano?
Opo.
Ganda, oh. Ganda po dito sa binibilan po natin. Ayan, oh. Hindi. Asan na yung binili ko kanina? Puntahan natin, ate.
Andun po.
Cool. Ito yung mga bike. Daming bike. Ito na yung mga ano natin, oh. Ito na. Asan na ba yung binili? Yung inan?
Lahat na po yan.
Oo. Tunios mo na. Ito. Ito, ito, ito. Ayan. Tsaka ito. Ang raffle natin. Hindi eh. Dami pong
Ilan yung shades po yan?
anim ba yung shades natin? Oo.
Tapos apat na handle brake.
Ito yung mga bike.
Tapos dalawa yung
Bumibili na po tayo ng mga pampremyo natin sa raffle para sa mga participants natin ng ating pong second Master Ipong TV Bike Fest 2024.
yung na ano,
Dito po tayo sa isa bike shop na suki po natin. Ganda. Subscribe, sali na po kayo. At mag-pa-register na.